So mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay maghabol sa iyo at hindi ka niya matiis. Mga kamamay, ito na ang pagkakataon ninyo upang malaman at gawin yung mga bagay na ito. Kung sa tingin mo sa isang relasyon, ikaw na lang palagi ang nagtitiis, ikaw na lang palagi ang gumagawa ng effort, ikaw na lang palagi ang naghahabol sa kanya. Well, after mong mapanood ang video ito, sigurado ako na magbabago ang ihip ng hangin. Kung dati ikaw yung naghahabol, siya naman ngayon ang maghahabol sa iyo at hinding-hindi ka niya magagawang tiisin. So mga kamamay, if ever na gusto po ninyo yung ganito klase ng love advice, isa lang palagi ang hinihiling ko. Don't forget to click the subscribe button at i-like ang video ito. So malaki po ang maitutulong ng inyong pagla-like sa video ito para po tayo ay makapag-upload pa at marami pa tayong matulungan na kababaihan na kagaya mo. Kaya kung napindot mo na yan, subscribe button at yung like buttons, maraming salamat mga kamamay at simulan na po natin ang ating topic ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang maghabol ang isang lalaki at hindi ka niya matiis? So number one, kailangan maging babae kang araw-araw na nag-i-improve. Tandaan niyo mga kamamay ha, ang isang lalaki po ay may mga mata na kung saan kapag ka ikaw ay hindi na ganon ka-attractive sa kanyang mata, hindi ka na niyan masyadong papansinin. Oo, nandoon pa rin yung pag-ibig. Built-in pa rin yung nararamdaman niya sa'yo. Pero kapag ka hindi ka nakaakit-akit sa kanyang mata at marami na siyang nakikitang mga babae sa paligid mo, especially sa kanyang trabaho, sigurado ako mga kamamay, hindi po maaaring itanggi ng isang lalaki na siya ay maaaring tumingin o maagaw ang kanyang atensyon ng mga babaeng sariwa, ng mga babaeng maganda, ng mga babaeng hindi pa kulubot ang balat. Kaya mga girls, mga misis, mga girlfriends, mga jowa, kailangan makipagtalbugan din kayo ng ganda, mag-ayos kayo. Hindi ko naman sinasabi na sobrahan nyo ang pag-aayos, na sobrahan nyo ang pag-make-up. Ang sa akin lang, huwag nyo sanang kalimutan na i-fix, ayusin kahit papano ang inyong sarili. Okay? Tapos, ang isang lalaki mga kamamay, uuwi ng bahay, hindi ka man lamang makapanligo.
Okay? Maghapon kang nasa ilalim ng araw, napawisan ka, hindi mo man lamang magawang maligo, magpabango ng konti, sabay kayong kakain, sabay kayong tutulog, magkukwentuhan, hindi mo man lamang napapansin ang amoy ng katawan mo. Mga kamamay, bilang isang may bahay, kailangan mo pa rin na panatilihin ang iyong aroma, ang iyong amoy, ang iyong ganda, ang iyong kaseksihan. Okay? Mga partners nyo yan. Hindi nyo po pwedeng pabayaan na lang ang sarili ninyo. Sasabihin nyo naman, kamamayin, dito lang naman kami sa bahay, bakit kailangan pa namin mag-ayos? Kailangan pa namin alagaan ang aming sarili. Kailangan pa namin maging conscious sa aming katawan. Tandaan nyo mga kamamaya, sa inyong mga partner po kayo dapat nagpapaganda. Sa inyong mga partner po dapat kayo nagpapasexy. Hindi po pwedeng paglalabas kayo ng bahay, saka kayo mag-aayos, saka kayo mag-a-apply ng perfume, saka kayo magpapaganda, saka kayo maghahanap ng magandang damit na susuotin. Eh, ibang tao yung makakaharap ninyo eh. Dapat, kung kayo ay magpapaganda, kung kayo ay magpapabango, magiging presentable, dapat inuuna nyo yan kapag kakaharap nyo ang inyong partner, kapag kakaharap nyo ang inyong jowa. Sila ang mga minamahal ninyo. Sila ang dapat nyong pinagpapakitaan ng alindog at ganda at pangalawa na lang ang ibang tao. Oo, syempre, kailangan nyo rin maging presentable sa mga kinaharapan nyong tao, kinakausap nyong tao sa araw-araw. Pero di sana naman ang inyong mga asawa ay bigyan nyo rin ng pagkakataon na iprepara ang inyong sarili. Ipakita nyo na presentable kayo, ay nababaligtad na po ngayon eh. Sa iba kayo nagpapaganda, tapos yung mga asawa ninyo okay lang na burat-burat ang inyong damit. Okay lamang na lost thread ang inyong mga underwears. Mga kamamay naman, ang inyong pagpapaganda dapat dumedepende yan sa inyong mga partner. Sila muna dapat ang inyong ini-impress bago ang ibang tao. Tatandaan nyo yan mga kamamay, lalo na kung kayo ay nasa iisang bubong. Huwag niyong hahayaan na harap kayo, yayakap kayo, na pawisan-pawisan kayo, na hindi nyo na naalagaan ang inyong hygiene. Mga kamamaya, kung gusto nyo na habulin kayo at hindi kayo matiis ng isang lalaki, kailangan araw-araw kayo nag-i-improve. Okay? Kaya ang isang lalaki nauumay eh. Kaya ang isang lalaki nauhumaling sa ibang mga babae dahil din po yan sa inyong sarili. Hindi nyo inaalagaan ang inyong amoy, hindi nyo inaalagaan ang inyong ganda, hindi kayo nag-aayos. Hindi kayo nag-i-improve araw-araw. Mahalaga yun mga kamamaya. Kaya yun yung number one tips ko sa inyo. Kung gusto nyong habul-habulin palagi kayo ng isang lalaki at hindi kayo matiis, eh syempre, araw-araw dapat kayong nag-i-improve.
So number 2, kailangan ikaw yung babae na merong respeto palagi sa kanya. Tandaan niyo mga kamamaya, ang isang lalaki, yan dapat ay nare-respeto. Ika nga nila, wag mo na siyang masyadong mahalin kahit yung respeto na lang ang iyong ipakita sa kanya. Tandaan niyo mga kamamaya, napakalaki ng pagpapahalaga sa iyo ng isang lalaki kung kaya mo siyang respeto. Pero kung ikaw ay isang babae na walang respeto sa kanya, lagi ka na lamang sumisigaw, lagi ka na lamang namamahiya sa harap ng kanyang mga kaibigan. Nagiinom yung lalaki, bigla kang lalapit doon, sasabihin mo sa kanya na wala siyang kwenta. Please naman, piliin nyo sana yung lugar kung paano nyo sila pagsasabihan. Tandaan nyo, ang isang lalaki kapag ka binaba nyo ang respeto o hindi nyo binigyan ng respeto ang mga yan, sigurado ako, baka ganyan din ang ibalik sa inyo. Kaya mga kamamay, kung gusto mong habulin ka ng isang lalaki, kailangan marunong kang rumispeto sa kanya. Kung gusto mo na hindi ka niya matiis, kailangan marunong kang rumispeto sa kanya. Sundin mo yung kanyang mga inuutos kung wala ka namang nakikitang pagkakamali. Igalang mo siya bilang isang lalaki. Okay, malaking kasiyahan na yun sa kanya. Okay? Kailangan palagi ibigay niyo ang respeto sa isang lalaki para umiral ito sa buong relasyon ninyong dalawa. Bigayan lang yan eh. Kung hindi mo siya irerespeto, baka hindi ka rin niya irespeto. Kaya give and take lang yan mga kamamay pagdating sa isang relasyon. So next, maging babaeng merong self-confident. Tandaan nyo palagi ha, yung babaeng may kumpiyansa sa sarili. Yung babaeng kaya ang lahat, walang inuurungan, walang tinatanggihan. Yan yung mga babaeng hinahanap ng isang lalaki at maraming mga kalalakihan ang handang maghabol sa ganyang klase ng babae. Bakit? Eh, kabaliktaran niyan kapag ka walang kumpiyansa ang isang babae, wala yang mararating. Okay, hindi ko masinasabing lahat pero karamihan. Kapag ka mahiyain ng isang babae, kapag ka takot na sumubok ang isang babae, na kapag ka ang isang babae hindi madalas lumabas ng bahay, nahihiya, eh malamang mga kamamay, hindi ka mapapansin ng isang lalaki. Hindi ka niya bibigyan ng oras para habulin. Hindi ka niya bibigyan ng oras para bigyan ng maraming oras. Okay? Hindi ka niya pahalagahan. Kailangan ang ipakita mo sa isang lalaki, ikaw yung babae na matapang, na kayang tumindig, tumayo sa sariling mga paa, may kumpiyansa sa sarili. Okay? So kapag ka nakuha mo yung mga requirements na ganyan, maraming mga kalalakihan na maghahabol sa'yo. Maraming mga kalalakihan ang hindi ka kayang tiisin kapag kaganyan ka sa kanila. Kaya mga kamamaya, maging babaeng may self-confident sa iyong sarili. Huwag mahihiya kung wala namang kahiya-hiya. Kailangan ipakita mo na ikaw yung babaeng kayang tumayo sa sarili mong mga paa.
So next, huwag mo palaging iparamdam na namimiss mo siya. Tandaan niyo mga kamamaya, para habulin kayo ng isang lalaki, kailangan pasakamin or patakamin niyo sila. Huwag niyo silang pakitahan ng kahit konting pagkamis. Huwag niyo lalong sasabihin, lalo verbally, huwag niyo sasabihin. Kasi kapag ka sinabi niyo na, babe, namimiss na kita, ibig sabihin, ikaw yung nagdi-demand. Okay? Ibig sabihin, ikaw yung nangangailangan sa kanya. At pag nalaman ng isang lalaking kailangan mo siya, lalaki ngayon ang pride o yung ulo ng isang lalaki. Kahit anong mangyari, hindi ka niya hahabulin. Kaya mga kamamay, ipakita mo sa kanya na hindi mo siya namimiss at huwag ka ring magpapakita sa kanya ng konting pagiging needy sapagkat magbabago ang trato sa iyo ng isang lalaki. Magbabago ang lahat. Hindi ka niya hahabulin, hindi ka niya mamimiss, hindi ka niya magiging kailangan palagi, hindi siya magiging needy. Kaya sana mga kamamay, huwag ka magpapakita ng kahit na maliit na clue para iwasan ka o para tumaas ang pride sa iyo ng isang lalaki. Kaya kailangan mga kamamay, huwag niyong sasabihin or ipapakita na namimiss niyo sila. Sa ganyang paraan mga kamamay, sigurado ako, sila yung magsasabi sa inyo na namimiss na kita, kailangan kita, kailan ba tayo magkikita? At kapag ka nangyari yun mga kamamay, tataas ang value mo sa isang lalaki at ikaw palagi ang hahanapin at hahabulin at hindi ka niya kayang tiisin. Okay? And last, gamitin mo ang kakayahan na lumayo kapag ka binabaliwala ka niya. Tandaan niyo ito mga kamamaya, hindi niyo kailangan maging aso na hahabol-habol sa isang lalaki. Hindi niyo kailangan na maging alipin para sumunod-sunuran sa isang lalaki. Tandaan niyo, mga babae kayong may halaga. Tandaan niyo, may mga babae kayong may value. Kaya kung gusto ninyo na kayo ay habulin ng isang lalaki, eh kailangan ipakita nyo na may kakayahan kayong lumayo at iwanan sila kapag ka binabaliwala kayo. Sapagkat kaming mga lalaki, ang gusto namin is kami yung naghahabol sa isang babae, hindi yung kayong naghahabol sa amin. Walang thrill eh kapag ka kayong naghahabol. Walang thrill kapag ka ganyan. Ang gusto namin, kailangan kami yung naghahabol. Kami yung mas maraming nararamdaman sa inyo. Kami ang interesado sa inyo. Kami ang nagiging mabangis na leon para habulin namin kayo. Yun ang gusto namin mga kamamay. Hindi yung kayo yung naghahabol. Kayo yung nagmamakaawa. Walang thrill yun mga kamamay. Pangit tingnan. Walang excitement. Walang thrill, ika nga.
Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, gamitin niyo ang kakayahan ninyong lumayo para ma-realize ng isang lalaki at maisip kung ano ba ang halaga mo sa isang lalaki. Kapag ka naipakita mo na kaya mong lumayo, na kaya mo pala siyang iwan, magdadalawang isip ang isang lalaki at makikita niya ang halaga mo. Pahalagahan ka niya at matatakot siya na i-let go ka sa kanyang buhay kapag ka kinakaya mo na lumayo sa buhay niya. So, yan lang mga kamamay, ang ilang mga bagay na kailangan niyong gawin upang maghabol ang isang lalaki at hindi kanya kayang matiis. So, paano mga kamamay ha? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.